Welcome, welcome guys to my vlog. I love you all. Please subscribe my YouTube channel, Ganggang Penz Vlog. Nandito akong mga halaman, mga palalabs. Oh, ang ganda-ganda ng ano oh, flowers ko oh. Tingnan niyo oh, ganda-ganda oh. Ito naman si ano, Australian Boss ito. Ito naman Australian Boss yan. Yan. Hindi pa na ano yung ano ko, Australian Boss. Ayan oh. Tingnan natin dito. Tingnan natin dito guys. May mga ano dito. Tsaka ito oh. Oh, ganda no. Ganda no, mangganda. Ayan. Ah, yun. Yun. Ganda oh. Begonia yan. Begonia, Begonia. Ayan, Begonia yan. Namulaklak na si Begonia. Ang ganda ng bulaklak ni Bre- Begonia oh. Saka, ano naman, hanging plant. Mga hanging plant ko yan. Yan, Forever It's. Si Forever It's.
Sila mata na ka na.
Ha? Asa? Aw, isa to.
Wa wa pa sila mata. Sa oras mamata sila ba?
Kano mo day mag mata naman. Ayo.